네가 쓰는 화장품이.
Making my way downtown, walking fast, faces pass and I'm homebound.
Ito ang napili sa aming grupo dahil para sa amin, para kaming mga kahoy. Kasi yung kahoy ay kahit anong baha o bagyo man dating ay nakatayo pa rin. Ganun kami. Hindi kami matutumba kahit ano ang pagsubok o mga problema dumating sa aming buhay ay nandito pa rin kami, nakatayo sa inyong harapan. Alright!
Now I wonder.
Ito si Junior, ito si Senior. Sabi ni Junior na merong baha sa kanila kahapon sa probinsya. At sabi ni Senior kung nakita ba niya ang pangyayari. At tinanong ni Junior na kung ano ang dahilan ng pagbaha sa kanila sa probinsya. At sabi ni Senior na ang dahilan naman ay dahil sa dahilan ng pagbaha ay dahil sa kanilang putol ang mga kahoy at mga basura na tinatapon kahit saan. At sinabi ni Junior na, ay ni Senior na, Junior ay, <laughs> sinabi ni Junior na sasabihan nila ang mga tao na huwag magtapon ng basura kahit saan at sila rin ginagawa na sinabi naman ni Senior na oo sige, sasabihan nila at gagawa sila ng tama para hindi masira ang ating kalikasan.
Aral na matutunan.
Aral na matutunan, hindi magtapon ng basura kahit saan kasi nakakasama ito sa ating kalikasan.
Hands down, this is the best thing I can ever remember.
Sinong taya? Ah! Ay, nakapapagod na sa kalaro natin. Ay, nako, pre. Nahirapan ako sa paghuli mo kanina.
Ah, ang init kasi. Tingnan nyo.
Magko muna kayo, mga pre.
Dito kayo ngayon sa 99.3 Kiila Diraka.
Ang sakit ng buong katawan ko, pare. Ikaw muna dito.
Sige, pre.
Ay nako, Austin, ikaw talaga. Alam mo naman na masakit na ang iyong katawan. Pinagpatuloy mo pa rin ang trabaho.
Tama si Deborah. Ang Bioflu ay nakagamot ng sipon, sakit sa ulo, body pains, at minor respiratory tract infections.
Ah, ganon. Maraming salamat. Araw-araw na akong magpadala nito. Magkano pala ang Bioflu?
Ito ay 3 pesos lamang. Mahanap mo ito sa iba't ibang drugstores. Kaso lang, hindi ka na kailangan bumili dahil mayroon na ako para sa'yo.
Alam ko walang tao, ngunit napansin ko ang pinto'y bukas. Aloy ng amoy ng pinakamahal kong pandesal. Pasensya ko'y naubos ang galaw ko at aking kilos. Unti-unti. Nagmadaling sa paggutom-gutom na wala nang gana, wala nang aso at pusa. Ilang saglit nang naubos ko ang lahat ng pandesal. Ngayon,
Republican Syndicate, Flick G, Bridge Entertainment. What's up, y'all? Chakra.
Fatal Sign Records. Come on.
iStar.
Bawat letrang tinungka sa kaibuturan ng utak, isang magliliyab. Bawat palatak, brr, maghanda sa paglapag. Pinakamaangas na tugma, wala nang papalag. Ikatlo sa walong sumpa. Bawat letrang tinungka sa kaibuturan ng utak, isang magliliyab. Bawat palatak, brr, maghanda sa paglapag. Pinakamaangas na tugma, wala nang papalag. Ikatlo sa walong sumpa. Sa lahat ng mga nilalang, ito rin mo akong kakaiba. Imposible mo ito mapatid. Lahat ng kagalingan sa aking katawan, kamatayan lamang ang inihahatid. Bawat nagapak, brr, malagamit sinasabit ng mga tumaliwas. Di iniiwanan, nagatikit-tikitin ng buhay ang bawat nilalang na sa akin nagangas. Pagkakataong di ka namang handa, susulitin ng mga pagkakataon na ito. Huwag ka na mangarap, di ka naman banta. Ito rin mo babala ang mga sinasabi ko. Pagkat kalkulado, mga bangi nalalaglagan mo nakantilado. Sa aking mandato, ang pagkatalo, isa ka lamang sa kandidato.
Purchase this beat today.
Papakitaan kita ng di mo pa nagagawa sa buong buhay mo. Papaikutin kita habang nakabaon tagos sa tuktok ng sungay ko. Babalibagan at babalahurain na lahat na sa amin tumingin ng pailalim. Sino mo walang pakundangan, pugutan ng ulo mo na bago ilibing. Sa kumukulong kahiya na bago namin gilitan ni mulat ang mga mata. Di porket nagmamabilis ka, mas magaling ka na sa mga nauna. Tandaan mo ang pamantayan ng kagalingan na yon bakas ko. Kahit tibagan na pinakamatibay na baluti bawat lalabag sa batas ko.
iStar.
Flip top, magingay! Ako nga pala si Paul Eric Cañeda bilang referee ng laban na ito. Sa kaliwa, Bina.
Utak ko'y may pilay, tawag sa'kin ay bali. Isang baso tinta mo, ganun ba sa'kin ay balde? Ay mali, isang tangke na dumadayo pa sa gyera. Bigatin ang bagsak kahit ang kambyo pang primera. Uy, karayong bit ang tela, letra ko mga sinuli.
Ay.
Pasalamat. Shout out nga pala sa Tangki Drug Lords at Lyra Lagby Boys.
Kanan naman, Onyok.
Teka muna, teka muna, teka muna, teka. Katatapos ko lang isulat ang mga letra. Hampasin ang tambol at kaskasin ang gitara. Kasama muli pinakamalupit na banda. Pero ngayon ay babaguhin ang tema. Ito'y awit na sasaludo sa mga nauna. Musikero, gitarero, tambolero, magaling kahit kanino itapat sa balabanan ng at pareng chorus.
Nagpapasalamat ako sa mga suporta sa akin at sa pinakamamahal ko na gamot, Ariel 750.
Ariel.
At napasalamat ako sa mga suporta ko yan sa Tanimbala, sa Naiya.
Heads or okay, heads or tails?
Tanaw, video ko.
Perfect na. Head.
Head, head, head.
Sino mo nun?
Sino mauna?
Sa.
Okay. Unang banat para kay Jonald, ay para kay Onyok.
Teka, teka, wag mo akong unahin. Baka siya ay mainggit sa akin at tatamaan ang aking mga salita at baka siya ay luluha at mabakla.
Sagitan mo ako.
Ito na ba aking kalaban na mukhang pera na amoy panis? Na ulam araw-araw isang kutsara na patis?
Timing, timing, timing!
At tingnan mo mukha mo parang maligno sa punong kamatis?
Oh!
At sa sobrang yaman mo, binigyan ka ng nanay mo 1,000 ng pan-Jollibee. Ay, hindi pala, hindi mo bumili, nag 140 ka sa tangki. Panig pag-ibig ako dahil ito ang aking inspirasyon. Hindi ako natatakot kahit tusukan mo ako ng injeksyon. Hindi mo ako matatablan kasi gumagamit ako ng lotion.
Yo! Yo!
Ah!
Yo! Yo!
Pera! Pera! Pera!
Last na, last na.
Hindi ko na alam ang sasabihin sa'yo. Ay, tika, tika, tingnan mo mukha mo parang pinukpok na martilyo.
Oh. Unang banat para kay Binay.
Alam mo ba, pera ang aking pinili dahil alam kong makakabili ako ng Datu Puti at mukha mong parang butiki.
Adjust, adjust, adjust. Focus, focus.
Sabi mo, mahalaga ang pag-ibig, pero bakit ka nanghihingi sa nanay mo ng pera para ipambili ng chichirya?
Di adjusted. Chicherya lamang.
Puro pag-ibig na lang iyong iniisip. Mag-aral ka na lang magbuti. At isa pa, itigil. Huwag ka nang pumunta sa tangke at itigil mo na inyong pagwa 140. Alam mo ba, nakita kita, kinuha mo ang aking pera. Pumunta ka sa tangke at bumili ka ng 140. Hindi ka pa nakontente, pumunta ka pa sa Lara at bili mo ang lahat ng rugby.
Ay. Round 2, pangalawang banat para kay Onyok.
Araw-araw, palagi kang nadadasal na sabi mo sa Panginoon, bigyan ka ng pera, pambili ng pandesal. Hindi na tama yan, pera lang palagi yung hinihiling. Prediction ko paglaki mo, nagtitinda ka ng ice cream na walang tiling-tiling. <laughs> At kahit pa man ano ang sabihin mo, at tandaan mo, hindi yan totoo. Dahil mas gwapo pa ako sa'yo. Alright! Panig pag-ibig talaga ako kasi we can find it everywhere and we can share it everywhere. Tingnan mo mukha mo parang basag na Tupperware. At pustahan pa tayo pag hubad dyan, wala kang underwear.
Yo, yo, yo.
At sa sobrang yaman mo, bakit hindi ka mabili ng cherry pear? Ginagamit mo ang high heels para tumangkad. Yo, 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 flip top ito, hindi ito fashion show. Time, time.
Time! Alam mo ba, kailangan mo ng pera para may babae na iibig. Dahil mukha mo ay parang pinaligo sa mainit na tubig.
Oh.
Huwag kang umasang maiibig sa'yo dahil mukha mo ay parang basag na plato. Alam ko ng dahilan kung bakit ka panig sa pag-ibig. Hindi mo na kailangan ng pera dahil nanay mo ay isang labandera.
Round 3, pangatlong banat para kay Onyok.
Ang pag-ibig ay importante sa lipunan. Makabibigay ito ng kasiyahan dahil gagamitin ko lang ang pera pag ako ay gutom na. Alright! Sa sobrang yaman mo, nagpapartoke ka raw na nakamukha mo si Daniel Padilla? Hindi ka na nahiya, tingnan mo mukha mo parang binasagan ng botilya. <laughs> Sa dahil na iyong pera, artista ka na raw. <coughs> Amuyin niyo nga to, parang walang ligo araw-araw. <laughs>
Oh.
Ang iyong pera ay walang forever yan. Kasi magagastos mo rin yan. Hindi mo ito madadala sa kamatayan. At tingnan mo mukha mo parang liki sa kawayan.
Oh!
Pero siguro ayaw mo na ang pag-ibig kasi hindi mo kailangan ng forever. Dahil kabi-break lang yung kasintahan mo. Oy, kawawa mo. Kumain ka na lang ng chocomocho. Alright!
Oh, Chocomocho.
Ang pag-ibig ay tinuturing kong biyaya dahil ginagamit ko ito upang maging maligaya. At hindi ko na at kahit madami ka pang pera, hindi ko kailangan ng pera. Gusto ko maginhawa ang buhay ng aking pamilya. Alright! At ginagawa lang itong paligsahan upang magkaroon ng kasiyahan. Matalo o matalo sa laban ng ito, ay sa huli, friends pa rin tayo. Alright! Rock and roll!
Yo, yo. May tatlo tayong tao dito. Sila yung magdidesisyon kung sino panalo. Una. Oh.
Round 1, round 2.
DJ.
Si DJ, oh.
Round 1, si Binay. Ayan. Round 2, Onyok. At round 3, Onyok pa rin.
Oh.
JM.
JM Gapo.
JM.
Round 1. Onyok. Round 2, Binay. Round 3, Onyok.
Galing talaga ni Onyok, pare, oh.
Ikaw, Vince.
Ang panghuli.
Panghuli na to.
Round 1, round 2, round 3, Onyok pa rin.